Matapos ang sunod-sunod na pagsasagawa ng Youth Leadership Summit sa iba't ibang bayan, nakabuo ang 71st Infantry Kaibigan Battalion Philippine Army ng apat na Youth for Peace Movement Chapters o YFPM na kanilang aktibong katuwang sa peace and development efforts sa Tarlac at Pangasinan. Sa pagsusumikap at dedikasyon ng mga kabataang miyembro nito, naglunsad sila ng iba't ibang proyekto gaya ng medical mission, outreach, gift-giving activities, tree planting at cleanup drive sa tulong ng 71st IB, local government units, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police at non-government organizations. Ang YFPM Mayantoc Chapter ay isa sa mga nagawaran ng Plaque of Recognition sa 702nd Infantry Defender Brigade sa kanilang anibersaryo bilang pagkilala sa dedikasyon at serbisyo ng YFPM upang masuportahan ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa nasasakupan ng brigade. Isa sa mga layunin ng pagsasagawa ng Youth Leadership Summit ay ang pagbuo ng Youth for Peace Movement Chapters na magiging miyembro ng Local Youth Development Council ng LGU upang magkaroon ng isang lehitimong organisasyon ng mga kabataan na nakatuon sa peace and development activities ng gobyerno upang maitatak sa kanilang isipan ang pagiging makabayan bilang future leader ng bansa. Mula dito sa Mangatarem, Pangasinan, ako si Sheila Guerrero, ang inyong kaugnay.